Ayun. Good morning po. Magre-reaction po muna tayo ngayon habang wala pang tao. Yan, wala pang tao dito sa pwesto natin. Re-reactionan ko lang po yung kay Kuya Val. Yung pabahay niya kay Michaela. Dami kasing pinapabahayan ni Kuya Val. Pero wala lang sa kanya. Si ano pa, si Tatay, si Lolo Miguel. Kasabay din niya ito. Wala talaga, grabe. Kay Kuya Val nga pala, get well soon Kuya Val. Pagaling ka po. Simulan na po natin. Simulan na po natin ha. Konti lang naman. Ayan, yan, yan. Hawak ko na lang ang cellphone. <laughs>
Yan po, punta kami kina Michaela. Mga kalingap. Dalawin natin dito yung ano, sila, yung bahay.
Teka, teka. Para si Kuya Val yung may dala. Balik po natin. Si Kuya Val ba yan? Wait ha. Yan. Si Kuya Val.
Oy, si Michaela. Akala ko may pasok ka.
Ah, hindi. Kala ko si Kuya Val eh.
Talaga pasok sila Michaela po. Ay, tamang-tama, nandito kami. Akala ko may pasok ay. So ito po yung hollow blocks natin. Oh. Ito po ay 1,000 po. Hollow blocks. Kulang po ito mga kalingap. Kasi yung
Call po natin para kita.
Kay Tatay Miguel po ay umabot ng 1,500.
Yan.
Ibig sabihin po, ito po kina Michaela. Ganun din po yan, mga kalingap. Abutin niya ng 1,500. Sure po yan. Yung isda natin, sana? Ay, alam mo na at sino maluto? Yung magaling magluto. Ah, si Gilbert. Wala mang siling binili. Gulay. O sige na. Huwag kang sili. Para manami. Wala yung pera mo.
Ay ads po. Kumpletuhin natin yan para kay Kuya Val.
Ale!
We believe no journey is taken alone. Toyota, start your possible.
Nice, Ads. Kayang-kaya. Ads, kararating lang. Dax, pang global na. Grabe, pang international ka na, Ads.
Nag-ads po. Nag-ads.
Ako po si Adeline Dumapong. For sponsorship po.
No budget po kami now.
Thank you na lang po.
Skip na lang muna po natin.
Baka next time na lang po. Pasensya ka na, Ads. Tight lang talaga kami ngayon.
Ay, wag na.
Tingnan mo yan. Para sure, mga tatlong, ano, excite. So yan po. Mga suki, mga kalingap. Gusto niyo ng ano ah, ate? Gusto niyo ng ano, sa labas, ang dami nagbibinta ng rambutan.
Bait-bait talaga ni Kuya Val.
Ano pa yun? August pa ngayon,
Grabe.
Ang Davao po. Sa Davao po, August ang ano doon? Month, from month, Davao. Durian, Marang, Mangga. Number 1 sa Davao yun. Dito, ano po sa lugar nila, Kayla ay rambutan. Oo.
Ah, yun pala si Mikay.
Rambutan.
Wow, ang ganda. Ang dami naman.
Ito, may lukman dito.
Lukban.
<clears throat> Umalis na si Mister, alis na.
Malis din po. Kaya nung ano, parang 5 days lang siya dito eh.
Nay, okay ha yung ano nyo. Baka po sa isang linggo may maggiba sa bahay ninyo.
Ay, sila po ang gigiba, hindi ko po papaano.
Hindi, silang gigiba yung karpintero. Ba't may gigiba dito?
Makikiusap po sana ako doon sa mga kapitbahay.
Ngayon, saan ka titira?
Doon, yung kinabyanan po.
Kung doon na kayo maglipat sa isang linggo.
Sabi ko na,
Kasi gigibain na ito ha. Alisin kasi itong mga mapakinabangan dyan, mga gigibain. May pag-ibang magiba ba? Basta may gigibain.
next week po, Kuya Val.
Pupunta pa kami dito para ipaalam sa inyo. Kay sir. So, gibain ito lahat. Kaya so, pwede pumasok. Kagating ka niyan.
Lagay na diyan ang tagilid. Ay, ako na.
Yung bahay nila. Actually, bulok ko po.
Saglit lang po ah. Ano? Grabe. Sikip, ano, nahirapan ako pag full screen. Huwag na lang natin i-full screen po.
Yan. Ganyan na lang muna siguro. Sige po.
Sa labas. Doon pa sa labas. Yan o. Dapat si Alvin ito ang supervisor eh. No? Ikaw supervisor dito. Ha?
Tatay ni ano yan? Tatay ni Roel. Kalingap Awe.
Hmm. Dili ba pakyaw ito araw-araw? Yan o, sira na po mga kaibigan. Yan o, sira na po. Hmm. Wala na oh. Hmm. Sira na po yan. Talagang palitan na po mga kalingap. Itong bahay po ng nanay at ni Michaela po. Gabok na, no? Gabok na puro gabok na. Puro kahoy ay. Puro kahoy. Yan. So, kulang pang hollow blocks po. 1.5 yan. Ganun kalaki rin po kay Tatay Miguel ang ipapagawa po natin. Halos magkasinlaki lang po. Dalawang kwarto. Dalawang rooms. Yan. So dito po may mga puno ng suha
Ulokban.
at may mga puno ng ayan oh, rambutan, mga kalingap at mga suking tigpaminaw. Nagluto kami dito para magkain muna bago umalis, mga kalingap. So yan po, no, si Michaela po ay may allowance sa atin, mga kaibigan. From Ate Christy. Yan. Bali, weekly po ay ano, 1,000.
Oh, laking tulong nun, no? 1,000 weekly. Ang allowance pala ni Michaela. Galing kay Tita Christy. Tita Christy, thank you, Tita Christy. Thank you po sa pagtulong nyo kay Michaela. Tuloy na po. Tuloy na tayo.
Eh, ano po, 2 weeks na walang naibigay, kaya 2K po yung ating ibigay ngayon. Salamat kay Ate Christy at sa mga sponsor natin. Bigyan natin. Ah, bigyan mo kay ano? Kay Michaela. Galing kay Ate Christy yan.
Kayla, saka rito at may message ka na rin daw kay
Yung ano lang yan sa school. Yung baon-baon mo. Yan.
Ganda rin ni Michaela, no? Pag pwedeng ano, Kalingap Angel. Ah, pero Kalingap Angel siya ni ano, <laughs> ni Kuya Val. BSM Angel.
Hindi na. Yung kay mama mo, pang-date na sa pang-date ni mama mo sa boyfriend niya. <laughs> Joke lang. Bawal, no? Yan si... Walang pasok ngayon. Bukas walang may pasok ka. Ah, pista. Mamista tayo doon. Makikikain tayo. Pero the best pa rin ang ulam po natin, isdang sariwa. Suha ni
Ah, laking lukban. Suha.
suha. Buo mo. Eh? Te, saan galing tubig yan? Baka galing sa balon yan.
Po.
Oh, yung tubig saan galing? Sa balon?
Hindi po namin doon, may kinukuhanan po talaga kami pangsabaw.
Ah, akala ko dyan. Akala ko galing sa balon.
Ay, hindi po kami kumukuha dyan ng sabaw.
Ah, hindi. Ah, wag dyan. Oh, galing yan sa ano?
Iniigiban po namin yan doon.
Sa gripo.
Doon sa gripo po.
Ah, sige, very good. Okay yan, pag gripo. Kasi pag balon, may baki.
Kung dito kami kumukuha ng pangsabaw sa balon.
Oo. Kasi pag balon, may baki po, parang may langoy. <laughs> Ilang baki? Lima. Siyempre, matai, maihi. Eh, makakain mo yung, ano, mainom mo yung ihi ng baki. Buti ko running water yan.
<laughs> Tatawa ko kay Kuya Val. Tama naman.
Mga kalingap, salamat po sa inyong walang sawang suporta. At maluto muna kami dito bago umalis. Kakain muna kami. Alas 12 na po kasi, oh. Yan, oh. 11:30 na. Pupunta pa namin sa Vidal Paas. Kasi yung bahay niya po ginagawa ngayon. Para makalipat na po sila. Mga kalingap. Ayan. Sarap ng ulam natin, isda. Isdang sariwa. May kalamansi dito, te? Ayun. May kalamansi pa rito. Ay, maganda po may kalamansi.
Sarap nun. Sariwang isda. Sarap ng ulam niya.
Ayan. So yan po mga kalingap. Kami po nandito ngayon sa Villasor. Sipocot to. Sipocot. Sakop po ng Sipocot, Camarines Sur ito mga kalingap. Hindi ito Cam Norte ha. Hindi ito Camarines Norte. Ito ay Camarines
Ah, sa Camarines Sur pala yun. Akala ko sa Camarines Norte, sa lugar lang nila. Akala ko sa malapit lang sa Daet. Di pala. <laughs> Camarines Sur pala yun. Grabe, ang layo ng abot ng pagtulong ni Kuya Val.
Sur. Malapit sa Naga. 1 hour na lang, Naga na. Ay, wala nang 1 hour. Ano lang, 45 minutes. Naga na po. Kaya po mga kaibigan, at nangunguha yung ating kasama doon ng rambutan. No? Nangunguha ng rambutan. Sila GP, sino pa? Si Kalingap Awi, nanguha ng rambutan. Oh. Yan, oh. Ang kilo po dito ng rambutan, yan sa highway po ha, sa labas, 70 pesos kilo, 70 po. Medyo mahal pa ngayon, mahal
Mahal lang. Mahal ng ano. Ng rambutan doon, 70 ang kilos. Dito sa amin, ano lang yata, 50.
pa ngayon po mga kalingap. Yan ng 40 eh, per kilo. Pagka marami talaga. Pag maramihan po talaga, ganon. Pero ngayon po medyo mahal, 70. Sa bayan po, no, 100 to 120 per kilo ng rambutan. Matamis. Opo, matamis po talaga yun, mga kalingap. Ayan. Shout out po sa ating lahat. Good morning, good morning sa ating lahat. Yan. Ayan, nagugulay tayo. Gulay tayo. Isda po, hindi karne. Isda
<clears throat> Okay lang yan. Gulay, ano yan, healthy. Hindi laging karne lagi. Gulay, isda, yan.
lang muna tayo kasi mas masarap ang isda. Walang high blood.
Tama.
Hindi ka magkakasakit ng high blood.
Tama kayo.
Pag lang maraming kanin. Ano yan, sir? Hindi na binaak? Baak-baakin mo yan. Ba't di binaak doon sa ano? Hindi binaak doon sa binilhan nyo? Ang bihira, pasaway naman. Oh. Eh, okay na yan. Hindi, dalawa lang. Okay na yung dalawa-dalawa lang. Ito, huwag mo nang baakin yung maliliit.
Yung malaki lang.
Yung ganyan lang, oo. Okay na yan. Yan.
Sarap ng isdang sariwa. Sarap.
Wala na. Okay na yan. Puti lang, puti lang pala yung malaki. Okay na yan. Ayos na yan. Huwag mo nang baakin yan, ha. Oh, sige. So, yan po.
So yan po ha, mga kalingap. At tayo po ay nandito nganyan kina Michaela. At ang next po nating babahayan po sila. After po kay Lolo Miguel. Ito ang ating next pong babahayan po, mga kaibigan.
Ah, di pa pala siya si start. Di pala siya nagsisimula. Sunod pa pala siya kay Tatay Miguel. Pagkatapos ng kay Tatay Miguel. Ah, kala ko nag-start na.
Yan. Nag-meet na yan, nagkita na sila ni Biancy at saka si Michaela po. Last one month ago.
Oo nga. Napanood ko po yan. Napanood ko yung pagkikita nila. Parang nung nagbili ng motor, diretso sila sa pamimili ng school supply. Yan.
Mahigit one month po, nagkita na po sila nila ni Biancy at ni Michaela. Oo, nag-usap na rin po sila. No?
Nga, nagdiretso.
One time na dinala ko doon si Michaela kina Biancy.
Nga, nagdiretso pa sila kina Kalingap Rab. Yan, nagdiretso pa sila.
Nagkita na po sila. Ni Biancy malaki. Ang daming poste po nung dumaan ako doon, nasa ano ata, 10 poste yon. Binilang ko ay 10 poste po, mga kalingap. Yung bahay ni Biancy. Ang laki ano? Grabe. Ilang kwarto po? Tatlo? Apat. May second floor pa nga yun bahay ni Biancy. Talagang naman, no? Ano naman, di ba? Nakaka-proud naman sa kanila.
Nakaka-proud talaga si Biancy. Saka mga sponsor niya. Thank you sa mga sponsor. Mga individual sponsor.
Isa po sa pinakamalaking pabahay po natin Kalinga, headed by Kalingap Rab, kay Biancy. Halos po yun ang pinakamalaki pong pabahay po, mga kaibigan. Sa ngayon po, mga kaibigan, mga kalingap. Ito yung next nating pabahayan, kina Michaela, mga kalingap. Maraming salamat po sa ating lahat. Mabuhay and God.
Ayun, hanggang doon na lang po muna ang ating munting <laughs> reaction. Pasensya na po kayo, bago pa lang tayong nagre-reaction. Di pa po masyadong solid. Di pa masyadong ano. Salamat po sa panonood nyo. Suportahan na lang po natin si Kuya Val, si Ate Edna, si Kalingap Rab, lahat ng K-Boys, at sa lahat ng mga Kalingap partners, sa mga Kalingap reactors. Hanggang doon na lang po. Thank you.